Ayan.
Normal na pala tayo dun eh.
Sobrang higpit po dito sa amin.
Normal na pala eh.
Normal na nga tayo, pero abnormal lang yung nasakit. <laughs> Hi! Yeah.
Ah.
<laughs> Sana all. Punta kami ng ano, uh, Mercury.
Galing na kami doon.
Ah, galing na kayo doon. Maraming bilihin. Ah, sino lang pumasok? Ah, ah. Wow. Oh, sana. Ayan po. Ah, naglakad lang kami. Orasan namin kung ilang oras to papunta doon.
Payagan kaya ako ni Ma'am pag nagpaalam ako pahinga muna ako sa kapatid.
Oo. Pero tatanungin ka niyan. Sasabihin siya, ilang ano ka, ilang days ka magpapahinga, ilang months. Siyempre,
Hindi ko sasabihin na anong nandito kasi kukulitan ako ni Ma'am eh.
yeah, sa, sa kasi isa pa, saka isa pa, ano, need mo talaga na magpahinga.
Magte-text na lang ako. Ma'am.
Kung kailangan niya, dapat ano eh. Kaso nga lang kung ka,
Sabi nga ni Mama kagahap, kagahapon, tumawag siya. Sabi ko, punta ka na kasi ng kapatid mo.
ayan po yung mga dinaanan ng bagyo.
Sabi niya, magsabi ka. Kailan ang sahod niyo? Magsabi ka. Sabi niya, nine nine ano, nine fifteen. Sabi niya, magsabi ka kay ma'am mo. Punta ka muna sa kapatid mo. Hindi mo pa nga nakuha yung result mo eh. Sabi ko, normal naman, nag-normal naman daw dyan. Sabi ko, hindi ko pa alam kasi hindi naman ako lumalabas.
Normal na, pero yung mga tao lang sa gitang abnormal.
Sabi niya, umiyak kasi mama kahapon eh.
Higpit.
Tingnan mo naman paa mo, oh.
Wala.
Ang lumaki na, lumubo na.
Wala naman kasi magulang na hindi maano sa ano niya. Si mama nga eh, nung nagsabi ako na ma, super, super nasakit ng ulo ko talaga. Umiyak na talaga ako, umuwi na talaga ako eh. Sabi ni mama, no, kaya mo pa. Pag di mo na kaya, umuwi ka rito sa Antique. Ang gagawin ko, magpakpak na, lipad. Lilipad ako papunta dyan. Mabuti kung may mantika, bibili ako ng pang, pang sa likod. Para magkaroon ng pakpak.
Pero hindi ko sasabihin kay ma'am kung kailan ako balik. Kasi mangungulit si ma'am eh. Mangungulit yun, mangungulit si ma'am. <laughs> Ano, ano lang, yung magtitis lang ako sa ano.
Yung kasama ko.
Magsasawa na. Magsasawa na ako sa ano.
Kakulit. Makulit kasi si Misis eh.
Ako ano, ano na, wow, lumabas ako. Mabuti nga, naka-off yung wifi ko, in-off ko siya. Tapos in-off ko yung cellphone ko. Na isa kay doon naman niya alam ang Viber ko doon lang. Hindi siya sa akin makaka-message sa cellphone ko. So kasi, hindi pa naman niya alam yung Viber ko eh. Na isa. May message, nag-message ako sa kanya. Sabi ko mga six P M na ako uwi. Sabi niya, nag-message ako, nag-message ako sa'yo. Sabi ko, ay ma'am, nakaano po yung cellphone ko eh. Hindi po naka-open yung Viber. Sabi niya, kaya pala wala, wala, wala kang sagot. Kasi sabi niya, kung maaga-aga ka, daan daw ako ng S M. Sabi ko, wala, para sa niya si Ate Ana. Si Ate Ana din nagsabi din, dumaan din ako ng S M.
Hmm.
May papabili sana ako. Eh, nagkataon si Ate Ana na hindi na, nagkataon na hindi naman ako pa-S M. Ang higpit, grabe, oy.
Parang maninibago paglabas. Hindi na hinihingal na ako, Jill.
Ako nga, hinihingal nga ako eh.
<laughs>
Kakapagod maglakad kaya.
Naninibago ako.
Parang nakakatakot umapak sa daan, sa ano, sa simento.
Alam mo naman lahat virus <laughs> hindi na pa akin. Hinihingal na talaga ako. Dati hindi ako ganito. <laughs>
Taba pa more. Kain pa more. Pag ano, pag bakasyon, ay pag bakasyon mo, pag ano ka na kay ate mo, mag-ano ka, mag-gym. May gym naman siguro doon malapit.
Malayo taon. Zumba meron doon.
Zumba.
<laughs> Oo.
Ayoko ng Zumba kasi,
Lahat ng mga artista doon pumupunta. Si ano?
wow, sana all.
Si, si kapatid ni Willie Revillame. Ah, ni ano ni, ni Jose.
Hindi na ako nakakahinga.
Ni Jose.
Ayan, dito po kami sa ano, naglalakad lang po kami guys.
Yung dati nga na ano eh. Na lahat daw na artista na A B S C B N pupunta daw doon kasi magzuzumba. Hindi kami pumunta.
So maganda pala.
Zumba lang meron doon. Zumba. Malayo yung gym.
Oh, hiningal na ako. Bakit ganyan maingay naman ang sasakyan na to? Anong meron? Ay, gasolina.
Ayan yung mga kalat ng bagyo. Ay! May sasakyan pala sa likod ko, mababangga na ako. Huwag niyo akong banggain. <laughs> Hindi ko pa nakikita yung taong ano, deserving. Maninibago ko sa labas. Ayan po, nilakad lang po namin to. Uh-huh. Ayan, so, nakalabas na po kami sa hawla. Nakasangalay pala lumakad, no? Ayan, so normal na po dito sa Pinas. Normal na. Kasi marami na pong tao. Ay, tao. Sasakyan pala, di tao.
Saan tayo te? Luma o bago?
Saan ba tayo? So, yung guy. Marami kami nasasalubong ng mga tao.
Ang init.
Baka gusto mong magpayong bit. Dadagdag dito ang puti ko. Sa restaurant kasi sobrang pagod lang magtrabaho kasi tayo ka eh. Uupo ka lang uh, thirty minutes. Di ka pa nga.
Ang dami na pala sasakyan, parang katulad ng dati.
Oo.
Ang naiba lang sa akin, mayroon tayong mga ano, <laughs> parang tagrubot. <laughs>
<laughs> Hindi na, mas nakakatakot kasi bit sa uh, mga mad, madala, madaming tao.
Mga, normal na eh, kasi nag-iingay na, tingnan mo, traffic na. Katulad ng dati. Ang naiba lang, may namamas na.
Oo.
Kala mo naman, may mga <laughs> Waray ng family dog.
Ayan, family dog. Wow. Uh, December. Ayan, so
Ligpit talaga mo mag...
dito po ako nag-ano. Ayan. Ayan, dyan po.
So, si Ipit, no?
Sana all.
<laughs>
Sana all.
Gago na yun, nakasakyan ka ito.
<laughs> Nandiyan na yung nag-deliver ng K F C. Nakita ko dito yung artista na si ano, yung model. Model ng, model, hindi man siya plastic artista, model lang siya ng magazine.
Ah.
Ayan, so marami na pong tao. Nakakatakot. Sana all, magmotor.
Ay, sobrang dami ng tao. Madami ng tao. Motor pa lang, hindi madaming tao. Singit tayo dito, uy. Sana all. Ayan, so, mainit. Stricto dito. Stricto dito ang mga ano, security guard. Napaka-stricto nila. Maligawan mo. Sobrang stricto. My God, ang bango naman, bit, uy! Wow, sana all may music na sasakyan. Pero ang sarap magbiyahe ng papuntang probinsya, tapos ganyan ang tugtog sa van. Ano? Sarap siguro ang tulog ko. Siguro lampas na ako ng Bicol. Oh my God. Ano ba nangyari dito sa Baguio? Nagkano-ano na yung ano, yung daan. Nagkabiak-biak na siguro. Na-pandemic na siguro din to. Ay, hindi. Wow. Sana all may butas. Ah, asan na, may, asan na ba dito yung bilihan? Oh my God. Uy! Gumagawa sila ng kalsada. Ang dami ng tao, no? Nagkakalat na naman sila. Nakakatakot. So, dito lang po kami pupunta.
Bago pumasok, mag-fill up. <laughs>
Pila.
Ah, sige, astig.
Stricto. <laughs>
Dapat kaliwanag.
Ayan, so, ako na po yung next. Yan, ako na po yung next.
Kailangan na, nagdadala tayong alcohol dapat.
Pwede, yun nga, wala nga akong dala eh. Pwede ba ano na lang, pangalan ko na lang. Tama ba yung ano ko? Ay, sobrang higpit dito. Ayan. Sobrang higpit. Laki ng pagbabago.
Hmm. Ano nga ito? Ano nito? Kay
Palmolive.
Palmolive shampoo.
Shampoo.
Ito.
Ano ito? Small. Grabe. Sobrang higpit dito.
Ano pa?
Nagbabasa yung kasamahan ko ng sulat niya. Ano? Nakuha mo? Cream silk. Anim na peraso. Okay na. Thank you. So, ito na yung aking gamot. Yung aking gamot na sobrang mura.
Ano to green?
Ha? Diyan na lang nga ito sa box. Huwag lang mawala yung gamot.
Hindi na lang, hindi. Sa kusina?
Anim na peraso lang. Six pieces lang eh.
Anim lang?
Oo, six pieces lang.
One, two, three, four, five, six. Ano pa? Ito wala na to. Tatlo.
Nakuha mo na. Ano to yung ano niya? Sige, sa kanya na muna kaya medyo madami-dami.
Saan to ba hanap?
Sana all madami tig grocery o tig bili.
Saan to hanapin? Ah, uh,
Ah, uh, Biofit. Doon sa kanto. Dito. Tara. Ayan, dito po kami namimili ng bibili po ako ng gamot kaya ayan. Biofit, yan.
Ilan ito? Isang ano? Sampu ba?
Ayan, ilang peraso? fifteen pieces. Biofit. fifteen lang. five, five ang isa. Tapos, kaya pag Biofit pa siya, di talaga siya naliit eh.
One, two, three. Ay, iba to eh. Iba to na ba yun?
Ay, ito pala yung nahanap ko, sambong eh. May sambong pala dito. Magkano kaya?
One, two, three, four, five,
I don't know kung magkano.
six.
fifteen na, fifteen. So, yan dito sa Mercury. Ingat din ang mga tao. Nakabili kayo ng gatas? Nakabili kayo ng gatas? Nakabili kayo ng gatas? Ayan, so.
Nahanap ka? Bridge three. Bear Brand yan eh. Bridge three. Bridge three. Doon sa kabila.
Wala dyan.
Wala. Abo, wala. Ito, may dito. Bridge three. Milo lang. Pagod na, pagod na ko na. Bridge wala. Ano, kompleto na siya?
Hindi pa, ito pa. Hindi ko makikita. Tapos na yan.
Hindi pa.
Saan na lang dito na.
Okay na po, te.
Ito
Wala po.